Ano, Choy?
100 lang, okay na yan. Okay na yan, sige na, sige na.
Hindi.
Sunod, sige na. Okay na.
Nagsaring kwenta kami.
Okay na. Di na. Thank you, ah, thank you. Thank you po. Sige.
Salamat, Choy.
Sige, tayo, thank you. Sige.
God bless. Salamat.
Sige.
God bless.
Yun, mga lods, may susunduin na naman tayo ditong pasahero, no? Dito na naman tayo sa Veterans Memorial Medical Center, mga lods.
Sa harap ako. Hi, Joy. Gandang hapon.
Hello.
Antayin natin si ano, si Lynn. Kinuha yung Shopee.
Saan?
Andyan lang, oh. Ah, daanan na lang natin.
Daanan na lang natin.
Oo.
Yan. Sige doon. Tapos dito
Ano gawin niyo doon?
Kukuha na ulit ng appointment.
Ay, yung ano, dalawa.
Ano yun? Ano yung tawag doon?
Susunod daw sila para alam.
Pa-schedule.
Ah, pa-schedule.
Pa-schedule naman nawili, no?
Pa-schedule kayo ulit.
Andun si ano, andun no, nagkuha ng Shopee ang Bruhilda.
Kasi, oh, daanan na lang daw natin.
May dalawa, pupunta rin sila dun eh.
Hindi tayo kasi.
Hindi na tayo kasi.
Balikan ko na nga lang yung pasahero ko eh. Saan na yung magkuha ng Shopee?
Sige, andun sa may ano, may parking doon. Open parking.
Pitpitan mo.
Yung dalawa, bago din.
Bago.
Bago yun ah.
Eh, sumabay sila. Eh, dapat sana eh, ano, paano ko sa iyo, pahatid. Ayun, ayun yung Shopee niya.
Sumabay sila eh. Kaya mo na, okay lang yun.
Girl.
Busidano. Lakas, lakas.
Pitpitan mo.
<laughs> Mahina naman.
Pa-Shopee-Shopee pa to, oh.
Oo nga eh.
Taxi na rin sila, ate?
Andun, nagtawag na sila.
Na sila?
Oo.
Sayang.
O di ba kung nandito sila,
Dapat sinapya.
Dalawa, hindi kasya.
tayo.
Sabi mo may kasama isa.
Hindi kasya. Wala eh.
Iniwan niya.
Balikan ko na lang, wala pa siyang chat.
Ah.
Galing pa naman Makati yun, mag-MRT.
Ah, ay, tama lang.
Kaya sakto lang, ihatid ko muna kayo.
Sila ate na ano na, nakasakay?
Eh, nagtawag
Andun, nagtawag sila, hindi naman nilalapitan.
Ne. Sana sinabi sa guard.
Hindi, nagpaypay na.
Nagsabi kayo sa guard.
Nagpaypay na sila.
Oo, hindi. Pag ano dyan, ako dyan ah. Guard.
Tatawag.
Hindi ako, kumakaway lang ako. Ayoko mang ano eh, ayokong mang-disturbo.
Bumili ako ng chinilas na may ano.
Na may, uwi na kami.
Uwi ka na, te.
Kanya-kanya na tayo.
Oo.
Ito pa Samar.
Uwi na.
Ako pa Bicol. Lalipad kami ni.
Si Ate pa Pangasinan.
Nakasunod sila? Andyan sila nakasunod?
Baka. Kailan uwi niyo?
Ah, inaayos pa yung papeles eh.
Malapit maglalabat
Mm.
Tatanong pa sa ano, tatanong pa sa consultant kung wala na bang kailangan gawin.